Good afternoon mga boss, kumusta po kayo dyan? Samahan niyo po ako ating bisitahin ang ating ongoing project dito sa Olivarez Homes Calamba mga boss, okay? So bali Evergreen Model House Unit yung ating project mga boss. So activity ngayon mga boss, uh, asentada, C H B laying. The same time magbubuhos tayo ng uh, poste. Bali tatlong poste yung napormahan, yun ang bubuhusan natin. Ayan. So ito yung ating uh, mixing board. Ayan. So yun, bali tatlong poste yung napormahan natin mga boss. Sa dalawa, tatlo. Ito naman yung may slab mga boss. Kaya mapapansin nyo mas mataas yung C H B laying dito mga boss, okay? Gawa ng uh, firewall to. Okay? Ito rin firewall din to. Tapos dito maglalagay pa tayo ng isang poste dito para support dun sa magiging slab natin. Okay? Tsaka dito rin mga boss. Okay mga boss, so ngayon bago gawa ng forma, kailangan malinis muna itong uh, pinakang ilalim ng pagbubuhusan natin ng uh, poste mga boss, okay? So ito na yung tie beam natin. Okay? So kailangan malinis to kaya pinahukayan natin tapos pinalinis natin, okay? Para mas uh, maganda yung uh, kapit ng uh, columns natin mga boss, okay? So kapit na kapit siya dun sa tie beam. So lahat yan papalinis natin. Yan. So para mas maganda, mas secure na maganda yung pagkakagawa natin mga boss, okay?
Ay, butas siya di. Dikdikan yan.
Kailangan mga boss, uh, titiktikin natin yung pinakang uh, ibabaw ng pagbubuhusan para mas kumapit. So kukuhanin natin yung pinakang semento. Yan mga boss, okay?
So yun mga boss, bali pangatlong poste na tayo. Yung pang-apat na pormahan na rin ni Boss Bay. Yan. Tapos lahat ng dugtungan mga boss, na clearing na rin natin. Ayan. Yan yung pinakang uh, the best mga boss. Kailangan uh, lumabas yung pinakang uh, semento o yung mga graba-graba mga boss, okay? So kailangan matanggal yung pinakang bad mortar niya kung tawagin, okay? So lahat yan mga boss, tiniktikan natin. At the same time nilinis na. Ayan o. Oh. Yan. So para mas maganda, mas quality yung uh, gawa natin mga boss. Okay, napaka-importante niyan, malinis yan. Yan. Okay. So para kapit na kapit yung tie beam tsaka yung columns. Tapos yung pinakang uh, column footing sa ilalim mga boss. Okay. Sa pagbuhos naman mga boss ng poste, kailangan nakalak talaga siya. Okay. Para hindi siya bibitaw. Pagka nalaman na kasi yan ng uh, halo mga boss, mabigat na yan. Okay. So possible itulak yan. Tapos lahat ng mga singit-singit hanggat maaari lagyan ng uh, sapin. So after two hours, pwede nyo na itong tanggalin para mas malambot pa. Okay. Bago buhusan, kailangan buhusan muna ng tubig. Okay. Kailangan buhusan muna ng tubig siya para yung dumi matanggal, the same time mabasa yung bakal. Okay, para mas maganda yung kapit ng uh, semento natin. So yun mga boss, bali ito yung ating uh, project update dito sa Olivarez Homes Calamba Evergreen Model House Unit mga boss. Okay? So bali nakapagbuhos tayo ng uh, apat na poste. So shout out sa ating team, maraming salamat. Tapos ito mga boss, i-clearing natin to.
Ayan, so bali nakaapat tayong poste. Tapos fencing, almost complete na. So bukas activity, kukuhanin yung level dun sa second floor para magawa na ng runner yung ating magiging uh, beam. The same time yung uh, level ng ating uh, second floor slab. Okay? So maraming salamat mga boss. Ingat pong lahat. God bless us all mga boss.